Tay, maupay nga kulop, pwede magpakiana. Ay, hindi diyan pala ni Barangay Captain. Okay, uh, good afternoon mga ka-travel. Uh, okay, isa na naman pong magandang araw para sa ating lahat. So, ngayong araw ay uh, may bibisitahin na naman po tayong uh, isa sa mga barangay ng uh, municipality ng uh, Pinabacdao, uh, Samar. Ito ay ang uh, Barangay Lale. Okay guys. So, nagpahinga muna tayo saglit sa uh, Nay Kunching Eatery. Ano? Okay. Uh, kasi medyo mainit kanina mga alas dose ng hapon, ano? Pahinga muna tayo saglit. Eh, so sa ngayon, uh, malapit na tayo sa Barangay Lale. Eh, sa ngayon malapit na tayo sa Barangay Lale. Shout out sa iyo, sir. Eh, ah. Okay, so bago nga pala tayo pumunta ng Barangay Lale at uh, mag-ikot, uh, kung bago ka pa lang po sa aking uh, Facebook page, huwag niyo pong kalilimutan paki-follow at uh, paki-share and like na rin po ng aking mga videos. Okay, uh, huwag niyo rin pong kalilimutan at uh, paki-subscribe na rin po ng aking uh, YouTube channel. Nasa two thousand plus pa lang po tayo doon, no? So medyo late ang ating upload doon sa ating mga videos, ano? Isa dito sa Facebook. So yun guys, uh, dito na tayo sa Barangay Lale. Pababa na tayo. Malapit na tayo sa May Tulay. At uh, bago tayo mag-ikot ng uh, Barangay Lale, uh, kailangan muna natin ng uh, uh, magpaalam kay uh, Barangay Captain. So kailangan muna natin magtanong kung saan yung uh, uh, bahay ni Barangay Captain uh, para makapagpaalam po tayo, ano? Mag uh, tanong po muna tayo dito. Ade. Tay, maupay nga kulop, pwede magpakiana. Ay, hindi diyan pala ni Barangay Captain.
Duman.
Ay,
Ini ini.
ini mismo nga balay? Ah, ha?
Oh, ini. Eh, kapitan.
Opo.
Ito, may mangga.
Itang may mangga.
Oh.
Ah, sige, salamat.
Sige.
Oh, eh, eh. Okay, andito pala yung bahay ni uh, Barangay Captain.
Tayo. <coughs> So okay guys, so off ko muna yung uh, cam ko dito. Nakakahiya naman makipag-usap kay barangay captain na naka-helmet tayo. <coughs> So nag uh, ano tayo, wala naman, wala, walang sumasagot. Wala ata tao yung bahay. So <coughs> pasensya na po barangay captain, uh, hindi po ako nakapagpaalam sa inyo. Ah, uh, mag-iikot na lang po muna ako ng uh, inyong barangay. <coughs> <coughs> Okay, so dito na lang, papasok na lang tayo dito sa kabila, no? Sa left side. Pasok tayo ng left side. Eh, ay. So pasok tayo dito. Ito tayo sa loob ng uh, Barangay Lale. Okay, so araw ng Wednesday, time check is uh, two twenty-one ng uh, hapon. Eh, okay, so yan yung school nila. So dito muna tayo. May covered court sila dito. Okay po. So po. So may kalsada din dito. Pero hindi ko alam kung hanggang saan to. Ito. Ikot. Ah, may farm dito. Libo, Libo, Libunao Farm. Okay. May nagbibidyo okay doon. <laughs> Okay, ikot tayo dito. So may hagdanan pala dun sa dulo. Kaya ah, hindi tayo makakadaan doon. Okay. Yan, yan, yan na yung kalsada doon. Pero ano na, ah, ah, hagdan. Hindi tayo makakaakyat. So punta tayo dito sa may simbahan, sa may chapel ng ah, Barangay Lale. At ah, puntahan din natin yung ah, school nila. Hmm. Okay. So ito yung ah, chapel ng ah, Barangay Lale. Hindi na tayo makakaakyat doon kasi makitid na yung kalsada. Tapos hagdanan na. Eh, tapos ito naman ang, ang uh, paaralan. Ito yung exit nila dito. Ito yung paaralan. Tapos andun yung main entrance nila sa kabila. May kalsada din dito sa kabila pero uh, masyado nang makipot, hindi na tayo makakadaan doon. So dito tayo sa may highway. Ano? Dito tayo sa may uh, punta tayo na sa may covered court nila. Dito sa may highway banda, sa may main road. Oh, ito yung main road.
Tapos, ito yung uh, covered court nila. <laughs> Hello po. Ito po yung covered court nila. Katulad din dun sa may ano, uh, kalahati pa lang yung natatapos, yung kalahati hindi pa. Eh, tapos ito rin yung uh, Lale Elementary School. Ito ay bali yung kung nakikita nyo dun sa kabila na gate, yun yung exit na dinaanan natin kanina. Ano? Ah, ito yung uh, Lale Elementary School. Ito, ewan ko lang kung saan banda yung uh, barangay hall nila. Ano? Ito yung stage nila dito. So, may mga dadaanan pa dun sa taas pero hindi makakapasok yung motor. No, hanggang dito lang tayo sa may covered court nila. Okay. Hello, ma'am. <laughs> Pasyada. <laughs> Oh, sige, ma'am. <laughs>
Thank you.
Thank you liwat, ma'am. Waray pa ako stickers yan na. Kay anak akong stickers naubos. Oo, balingin next week pa. Naka, nagpahimo na gad ako. Pero waray pa man umabot kay kadamuan era ginihimo liwat. Gini-schedule nira. Mabalik pa man ako nga di kay makadi pa ako hapahog sunod na lalat nga pagbalik. Kung anong kanala. Oo, adi. Ah, Samar Traveler. Oo. Ha, hindi ni mo barangay hall. Barangay hall. Ah, amo na adto nga kuan. Oo. Oo, ini, ini nga ma, waray pintar ano. Ah. Ayan siya. Sige, kadi ako. Okay, thank you, ma'am. Okay, so yun yung barangay hall nila, ano. Tapos itong uh, way na to na anuhan natin, ito na yung papuntang uh, Calbiga, no. So dami ng magagandang bahay dito sa Barangay Lale, no. Ang sunod nitong barangay ay yung uh, Barangay Nabong na. Okay, so sa tingin ko mukhang naikot na natin yung uh, buong uh, barangay uh, uh, Lale. Oh, may uh, hardware na rin dito, oh. Ang uh, B M Trio Hardware. Okay, uh, tapos may maraming pakwan din dito.
So, okay guys, uh, naikot na natin ang uh, buong Barangay Lale. Eh, uh, ito na ata yung dulo. Uh, tama ba ako? Or hanggang dun ba? So, okay, so pasensya na po Barangay Captain, uh, hindi po tayo, hindi po nakapagpaalam sa inyo si uh, Samar Traveler at sa lahat po ng barangay officials, pasensya na po. Okay, uh, wala pong tao kay kina Barangay Captain. Okay. Thank you, thank you po sa lahat ng uh, mga barangay officials at uh, kay uh, Barangay Captain ng uh, Barangay Lale. Thank you so much po. Kaya sa lahat po ng aking mga followers dito sa Barangay Lale, thank you, thank you so much po sa walang sawang suporta at uh, sa lahat po ng aking mga viewers at uh, followers, uh, thank you, thank you so much po. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta kay uh, uh, Samar Traveler. Okay guys, so huwag niyo rin pong kalilimutan, paki-follow po ulit ng aking Facebook page at ang aking um, uh, YouTube channel, paki-subscribe na rin po. At yung mga, syempre yung mga sponsors natin, si uh, Kyle Mukbang, Davao Traveler, at si Driver Messenger P S, si uh, Idol Errol Jake Vlog, si uh, Pinay Caregiver in Canada, Tahubman Helping Hand, at uh, si Pitikerong Lagataw, at uh, syempre yung uh, Facebook page ng uh, anak ko, si uh, Sin. Okay, so hanggang dito na lang po mga ka-travel. Hanggang sa muli nating pag-ikot uh, ng mga barangay. Okay, ngayon ay araw ng Wednesday. Time check is um, two twenty-nine ng hapon. Bye po!